mga so, guys ang episode natin ngayon ay easy na cooling so magre-refer tayo ng uh, system so kung kayo ay bago sa ating youtube channel Inaanyahan ko kayo mag subscribe, like, share at hit yung notification bell icon yung all para mag-notify kayo sa lahat ng video tutorial na ayam so, sana natin ang ating video tutorial sa araw Yan mga guys, kasalukuyan akong mag-dismantle -di ng dashboard. Magbago ko ng dashboard kasi magpapalit ako ng AC evaporator. Yan, bakwas tayo ng center console. Yung ating center display. Blue box. Okay. Then itong ating instrument panel tatanggalin natin mga screw dito sa so, itong steering wheel lalaylay natin kasama yung steering column okay so yan mga guys ready to pull down na yung ating dashboard yung lahat ng mounting bolts natin ay na remove na dito tanggal na rin yung dalawang bolts dito sa left side Then yung ating steering column. Tinanggal natin dalawang mounting. So nilele lang natin mga guys. Ganun din sa side. Mounting box doon at tanggal na rin. Okay. Instrument so, panel natin. Tinanggal natin natin. Ito yung connector. So yan mga guys. So natanggal natin yung ating dashboard Next nating di-dismantle itong ating front deck cross member para mailabas natin yung ating evaporator with the heater core saka yung ating blower motor. Okay? Okay mga guys, sa uh, engine compartment naman tayo. So, remove natin tong heat insulator ng ating AC pipe. Dito yung ating expansion valve dismantle muna natin itong pipe natin para may labas natin yung ating vaporito sa loob ito so, yung mounting bolt na yan alawa then tatlo yun mga guys okay. so ito na yung ating bolt na tatangayin natin yung mounting bolt ng ating AC pipe may pressure at yung low side natin So itong tinimim ang patanggalin natin mga guys. So tanggal lang mga guys. Then itong dalawang heater hose natin mga guys. Re-remove din natin to. Kasi connected doon sa heater for We have to remove the second hose of our radar. Okay, so tanggal na natin na mounting nuts dito mga guys. Sa ating radar assembly. Ayun. Sa dito sa baba. Pupula natin ang kundi itong ating cross member para ma mailabas natin yung ating evaporator assembly. Okay, I already remove it. Our uh, heater assembly with the evaporator. na remove na natin yung cover then yung ating sensor remove natin then ito na yung ating evaporator dito yung leak ng ating evaporator yung basa basa mo power uh, expansion bulb bolt mounting bolt two pieces allen type so that we can uh, remove this uh, cover okay This is our new evaporator we have to replace the old one because already there's leak of refrigerant the thermosensor yeah. okay. So, yan mga guys, nilinis na rin na natin yung uh, AC filter, yung cabin filter. Okay. So, ito mga guys, may direction kung so, install. Yung arrow, yan, dapat nasa baba. Then, insert natin dito sa ating mounting. Okay, then may Okay. guys, so we will install our launch to okay uh, guys so we will uh, complete the parts we remove so that we can finish our job this shifting lever it is very easy to remove there's a two pin you have to put it up like this then it will remove this shifting knob then this one push it up then it will be locked okay so yan mga guys natapos na ating kabit yung ating dashboard Okay guys, next nating kabit yung ating pipe yung low side saka high side. Palit na rin tayo ng o

within uh, 10 to 15 minutes 9:45 then sakli exactly matatapos tayo mga 10 a.m. yung duration ng ating vacuum ng ating system this compressor oil mag-aas tayo kasi tayo ng evaporator 20 ml so finish na yung 10 minutes na duration ng vacuum ng ating system plus natin yung valve then off natin yung vacuum pump natin then charge natin yung ating system ng 500 grams plus or minus 20 grams yung gates na dito mga guys dapat pag charge natin stop sya rito yung pointer natin okay magiging after ng 12 dalawang buwi buksan na natin bag para mag-flow na yung rayon sa ating system. Then, start natin yung ating makina. Okay, Test natin yung aircon. Okay. Okay, 500 grams na mga guys. So, stop na natin. Stop natin yung valve. So, yan mga guys. Ami gagat ag mo moist na yung ating na uh, low side take Easy air temperature 7.1 degree centigrade. So yan mga guys, I hope may natutunan kayo sa ating uh, video episode sa araw na to. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Uh, panunod. God bless sa inyong lahat. See you in next video tutorial.